Hi guys! Snack time! Ayan si Dima. Oh, ang ganda ng eyeglass mo, nak. <laughs> Yan, snack time kami, guys. Luto siya, guys. Dalawang klase. Ito, pansit canton. Ayan, carbonara with cheese ata yan. Yan ang snack namin. Wala kaming Pepsi. Kundi yan lang.
<laughs>
Yan ang snack namin. At saka one eye. Yan. O, diba?
Sunny side up.
One eye, one eye daw siya. Yan. Ayan ang snack namin. O, diba? May cheese din to?
Oo, konti lang.
Nilagyan mo?
Konti lang nilagay ko.
Yeah. Kain, guys. Yan, dalawa kami may eyeglass. Parang pansit canton naman to, nak, nilagyan mo ng cheese. O, di ba ang ganda ng eyeglass ko? Kain tayo! Yan. Siya kasi pinaluto ko, guys. Kaya yan. <laughs> Yan. Basta noodles, guys, ang pag-usapan. Number one yan si Dima. Kaso lang ngayon, gina-maintain-maintain ko yung pagkain niya ka noodles kasi nga, maalat. No, hindi ko na pinapakain niya ng mga, hindi ko na pinapakain ng mga kuwan, ng mga maalat. Kasi nga, ang hirap. O, ayan. Dagdagan niya pa rin yan. O, tingnan nyo, guys. Ang hilig niya talaga yan sa maanghang. O, di ba? O, ayan. O, tingnan nyo. Ayan. Kain tayo, guys. Yung kama natin kung saan yun.
حق انتي شو اسمه ما حطيته حقي صوص حار تبغى؟
لا. Ang pancit canton, nilagyan na ng cheese. Masarap din ang lasa. Yan. Juice, juice muna tayo. Walang ano, walang Pepsi. Mahirap ang Pepsi. <laughs> Tsaka, one eye na ginawa niyang itlog. Ayan. O, di ba? Nagutom kasi kami, guys. Yan. Masarap din, nilagyan niya ng ano. Bye!